Ustadh, nakatira po kami sa Maynila at malayo po kami sa masjid. Kaya ang plano namin ng asawa ko ay magsasala kami ng Salatut Tarawih sa loob ng aming bahay. Pero yung kwarto namin, napakaiksi lang. So, ano po yung gagawin? Kasi hindi po pwedeng magsala sa kanyang likod kasi nga hindi po kami kasya. So, ano po yung gagawin namin sa buwan ng Ramadan na gusto namin magsala ng Salatut Tarawih at siya yung magiging imam ko? Bismillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Masha Allah, tabarakallah. Tinanong natin yan kay Sheikh Khalid Al-Mushaqih, isa sa mga student ni Sheikh Ibn Uthaymin, at isa din siya sa mga sheikh na pinagkukunan natin ng kaalaman, alhamdulillah, at ang kanyang sagot ay magsasala kasama ang kanyang asawa at dito ka tatayo sa bandang kanan. Okay? Dito ka tatayo sa bandang kanan na magkapantay kayo dahil nga sinabi mo, hindi kayo kasya sa kwarto nyo para doon ka tumayo sa likod. Pero yun yung original. Kung kaya niyong doon ka tumayo sa likod niya, yun yung dapat, okay? Pero kung hindi naman, doon ka sa bandang kanan. Allahu ta'ala alam, at sana ay gabayan kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pagpasok ng Ramadan.